So ayan mga idol, welcome back sa aking munting channel. Dahil nasa bundok ako, magmumukbang tayo ng mga halamang gulay. Yung fresh na fresh.
Wow.
Okay, let's go! Idol, uh, meron ako ditong uh, apat na klase na imumukbang ng mga halamang, halamang gulay. So, uh, ayan, una, siyempre alam nyo na yung talbos kamuting pula. And siyempre, saluyot. Saluyot. Ayan, saluyot. And siyempre, meron pang uh, talbos ng sitaw. Ayan, di ba? Sariwang sariwa yan mga idol. And siyempre, uh, last but not the least, ang pinakamasarap na iminumukbang ay <laughs> dahon ng ampalayang ligaw. So, okay. Uh, let's see. So, bali, uh, bago ko nga pala tuluyang lantakan itong mga dahon na ito, uh, nais ko muna, nais ko munang magpaabot ng pakikiramay sa pumanaw nating kasamahan na vlogger na si Apatan. Oh. Condolence sa'yo, idol, and sana wag ka na magmukbang dyan sa taas ng mga matatabang pagkain. <laughs> Sorry idol, pero uh, ganun talaga, mahirap talaga pagka ang imumukbang mo is yung mga sobrang tataba. Napakasasarap. Hindi katulad nito, tingin ko mas lalakas ako dito kasi nga ang mga hayop, kalabaw, kambing, baka ay kumakain ng halaman. So napakalalakas nila, di ba? So idol, kung nasaan ka man, Idol Dong Apatan, kung nasaan ka man, uh, uh, rest in peace. Okay? So bali So bali maging aral to sa mga katulad natin na, na mga vlogger na yung pagmumukbang na sobrang sobrang napakasasarap. Alam nyo ba unang-unang naapektuhan dyan mga idol? Ah, siyempre ang inyong, ang inyong sarili. Unang-una, may posibilidad talaga na magkaroon ka ng sakit o magkaroon ka ng high blood. Yan ang unang-unang magiging epekto niyan. Yung, yung sobrang masasarap na pagkain na iminumukbang. Unang-una, masusobrahan ka ng busog. And syempre, pangalawa, yung mga nanonood sa inyo, kawawa naman, nagtatakam. Akala nila masarap talaga yon. Oo nga, masarap tingnan. The rest, ang epekto nun sa katawan ng tao, iyan na nga, sakit pa rin.
Nay.
有人，
Eh.
有人。
So ayan. So ayan, di ba? Ang epekto niyan sa katawan ng tao ay sakit. Di ba? Nasabi ko nga na pati yung nanonood, kawawa naman kasi nagtatakam. Kasi sobrang sasarap talaga ng kinakain nila. Yung mga nagmumukbang ng sobrang sasarap na pagkain. So, para doon sa mga gusto pang sumubok ng mukbang na sobrang sasarap, I advise you na kumain kayo ng halamang gulay o halamang gamot. Yun ang imukbang nyo kung kaya nyo. Katulad nito, ampalaya. Sigurado ako, better to. <laughs> Okay, so simulan natin ang mukbang ko ng mga halamang gulay na fresh na fresh siya. Okay, simulan natin sa uh, talbos ng kamote. Ayan. Pwede mo rin namang anuhan para mayroon siyang lasa kung gusto mo. Pwede mo siyang asinan. And syempre, bahala ka kung ano gusto mong isahog para, halimbawa, hindi maganda sa panlasa mo. And gusto mo talagang gumawa ng mukbang na ganito. Okay? So, let's go. Mm. Nahulog pa. So, meron ako ditong asin. Mm-hmm. Kung gusto mo rin naman, sabay mo ng sili. Yan. Talbos ng sitaw. Siyempre, next is saluyot. Mm. Mm. Ba? Saluyot. Medyo ano siya? Mm. Easy. Ano ba yun? <laughs> Madulas. Na, talbos ng kamote. Mm. O, di ba masarap? Yan, talbos ng kamote. So, pang, ah, pangatlo na natin. Tingnan nyo rin kasi baka may uhod. <laughs> Ayan. Mm. Mm-hmm. And syempre, last but not the least, yung better, yung inaayawan ng iba nating mga kababayan. Mm-hmm. Ayan. Ampalayang ligaw. <laughs> Mm.
Mm-hmm. Ampalayang ligaw.
有人，
Mm-hmm. Yan. Mm. Makunat na. <laughs> Okay, so nayari ko na yung apat. Dagdagan ko lang ng talbos ng kamote kasi
有人。
<laughs> mapait nga. Mapait nga yung ampalaya. Mm. Para mawala yung pait, pwede mo siyang lagyan ng asin. O kaya uminom ka ng tubig. Pero alam niyo ba nga ampalayang ligaw? Gamot talaga yan. Unang-una, gamot sa gutom. <laughs> Okay? Mm. So ayan. Maraming maraming salamat mga idol sa inyong panonood. And syempre, uh, payo ko ulit sa mga magmumukbang na sobrang masasarap, mag-iingat kayo mga idol. Okay? Lalo dun sa nagmumukbang ng mga seafoods, mga bituka, yempo, wow! O, di ba? Masarap talaga yun. Matik. Alam naman nating masarap yun. And alam nyo rin ba na ang epekto nun sa, ang epekto nun sa katawan ng tao ay masama rin. Ang epekto nun sa katawan ng tao ay masama rin. Okay. So, mag-iingat tayo mga idol. Once again, maraming maraming salamat sa inyong panonood. This is Idol Dar dy, aka Goatman. Bye-bye!